Living life every day.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Liezel Mengullo po ang inyong lingkod nagsasabing, business, mind on your business. Okay guys, habang nag-aantay po ako ng letter sender natin sa aking YouTube channel, makaupo nga muna. Parang nakakangawit din pala minsan tumayo sa isang segment kagaya nito. This is my segment, guys! Liezel Mengullo Vlogs! Okay, habang nag-aantay ako ng mga letter sender, guys, sa aking YouTube channel, meron naman talagang mga, ano, meron mga gustong mag-send, mag-share ng mga kwento nila, kaso kasi they are so very busy sa kanilang mga lifestyles. Anyway guys, habang nag-aantay ako, gusto ko rin naman mag-share ng aking ano, experience din. Siguro mga ano lang, pipiliin ko lang yung mga ano lang, kukuha lang ako ng pakunti-kunti dun sa aking mga na experience ko sa buhay, mga nakisalamuha din sa work, sa iba't ibang aspeto ng buhay ko. Sa pakikisalamuha lang sa kapwa, sa pakikipagmaritisan lang sa labas. Grabeng experience na yan. Paano ka makibagay sa kanila, paano ka makisalamuha sa kanila, paano ka makipagmaritisan sa mga marites na yan, paano ka makisama sa mga taong mabuti at masasama. Sa mga ano, masama, pwede kang makisama, pero huwag kang makisama. Diba? Nagets nyo? Pwede kang makisama, pero huwag kang makisama. Diba? Kung ano yung mga masasama nilang ano, gawain, huwag mo nang gayahin, huwag mo nang gawin. Hayaan mo na lang sila na sila yung gumawa nun kung hindi sila ma-advisean na stop doing that bad things, kung hindi sila nakikinig, eh, huwag mo nang ano, huwag mo nang sabayan, huwag mo nang gayahin, di ba? Kaya ako, mas pinipili ko palagi na maging isang mabuting tao. Ayun naman, eh, ako naman eh, Wala namang perfect guys, di ba, sa tao. Wala. Pangalan lang na perfect, perfecto. Meron akong kakilala sa probinsya, ang pangalan niya Perfecto. So yun, meron naman palang taong perfecto. <laughs> Kaya lang pangalan lang. Pero tayo guys, as a human, bilang isang tao, eh, wala naman talagang perfecto sa atin. So, nakagawa tayo ng pagkakamali, pwede naman natin itama. Basta wag na lang din na yung paulit-ulit ka na lang tukso, paulit-ulit na lang, eh, sakit na yun. <laughs> Diba? So, nagkakamali tayo, matuto tayo sa ating pagkakamali. Ayun. Bawat isa sa atin, binibigyan ng pagsubok ni Lord na hindi pare-parehas. Minsan, ay iba-iba tayo ng sitwasyon, diba? So, ayun, ginano ko na lang, move on na lang sa mga na-encounter ko minsan ng mga tao. Kagaya nung ano guys, meron akong na-encounter na ano, kahapon lang. Meron akong na-encounter kahapon lang na isang babae. Hindi ko na lang babanggitin ang kanyang pangalan. Yung parang, I was very excited to do the task and then, parang nagkamali ako. Nagkamali ako kasi late ko na na-notice na, ay, may mali pala akong nagawa. Tapos instead na magmuryot ako, instead na mabad trip ako kasi may mali nga akong nagawa. Parang, eh, ginawa ko na lang siya sa tawa. Tapos parang pinaka-gift ko na lang yung ano, yung parang pinaka-gift ko na lang sa iba yung nagawa ko na ano, na hindi naman dapat yun yung ginawa ko kasi nga kung ilang task ang dapat, hindi ko lang masyado ano ha, kasi baka mamaya mabash ako. Ay, hindi ko lang mababanggit. Kumbaga, kung ilang task ang dapat na, kung ilang numero ang dapat na nandoon, yun lang dapat ang gagawin mo. Ako naman sumobra ako. So, lahat ng nandoon, trinabaho, inano ko yun, ginawa ko yun. And then, ang nangyari, so, sobrang excited ko sa ano, excited talaga ako kahapon. Yung parang, tayo kasi, di ba, minsan may araw tayo ng sad, meron naman araw na masaya, excited. So, yung sobrang, ano ko, excited, yung parang gusto ko lang i-enjoy yung task na yun. Parang, uy, gusto ko makatulong. Ano, busy na yata siya. Eh, yung parang, yung gusto ko lang, ano, gusto ko lang, kumbaga maganda yung aking intention, pero napasama.
Di ba, meron yung nangyayari hindi lang sa akin, meron, maganda yung intention natin, pero pagdating dun sa ibang tao, napapasama tayo. Iba yung interpretation nila. Maraming beses yan nangyayari, meron din ko naka-encounter na ganun. So, kumbaga, maganda yung ano natin, adhikain, maganda yung intention natin, pero pagdating dun sa isa ay iba ang iniisip. Kasi mahirap talaga eh, iba-iba tayo ng ano eh, level ng pag-iisip, iba-iba tayo ng understanding minsan. Yun nga, nami-misinterpret, kumbaga kahit maganda yung intention mo, nami-misinterpret na gano'n. So, be careful na lang tayo sa mga tao na nakakasalamuha natin kasi ano, hindi natin hawak yung isipan nila. Iba-iba talaga tayo ng understanding, nami-misinterpret yung mga bagay-bagay minsan. Mga kakilala natin, mga kamaritisan natin, lalo na mga babae, oy! Girls, mga marites yan. Ayun. Ano pa ba? Basta yun lang yung ano, so yung masasabi ko, we need to be very careful sa mga nakasalamuha natin kasi iba-iba tayo ng stages ng understanding, iba na may misinterpret. Parang yung gusto mo explain, di ba? Pero hindi, hinahayaan mo na lang para hindi na humaba. Minsan ganun, di ba? So, meron namang side na gusto mong patulan <laughs> yung issue. Kasi para malaman din niya yung mali niya, merong ganun. Minsan naman, yung iba, nananahimik na lang, ayaw na humaba, ayaw na mag-ingay, ayaw patulan, ayaw ma-stress. Ang daming stress sa paligid, tapos magpapa-stress ka pa sa maliit na bagay, di ba? So, yun, ay, bago ko nga pala <laughs> makalimutan. Eh, syempre, gusto ko rin pala i-shout out yung aking mga kapwa YouTuber, mga bago kong friends dito sa YouTube. Meron akong mga nakikilala guys ng mga bagong friends, ng mga vloggers. Oh, meron akong mga nakikilalang mga bagong friends dito sa aking pag-YouTube. At they are very good, very nice. Meron mga Taga dito sa Pilipinas, meron din naman mga taga-ibang bansa. Alam niyo guys, nakakatuwa yung mga taga-ibang bansa, napaka-humble nila. Napaka-humble nila ka, ano, makipagpalitan ng messages. Hindi sila yung mga mayayabang na tao na akala ko mo kung sino kung magsalita, yung parang nag-YouTube lang, yung parang meron lang silang something na achievement na yung mga nandito sa Pinas, <laughs> so pinapatamaan ko. <laughs> They are, ano, mayayabang. Pero, ewan ko lang, hindi pa ako nakaka-encounter ng mga naging friend ko na nagkakaroon kami ng conversation sa Messenger na mga nag-work abroad, tapos nag-vlog sila. They're very nice to me. Ewan ko lang sa iba ha. Basta yun ang na-experience ko sa kanila. Parang mas mga ano pa, mas mainit ang ulo, mas mahambog pa yung mga nandito sa ano eh, nandito sa Pilipinas na ng mga nag-vlog. Hindi naman lahat ha, kasi ako nag-vlog ako ha. Pero ewan ko lang sa iba kung ano yung ano nila sa akin, ano yung judgment nila sa akin. Kasi minsan pagka ano din eh, iba rin yung forma ko minsan pag naka-motor eh. Yung parang minsan may konting angas, gano'n. Ayun. Pero ano, yun ang na ano ko naman na-encounter ko na mga naging friends online ko na nasa ibang bansa, na mga nag-YouTube, they are very nice talaga sa akin. Pag minsan nga tinuturuan pa nila ako guys, <laughs> alam mo ba yun? Kaya thankful din ako sa mga ganun, they are not selfish, knowledge nila, nag-share sila ng kanilang kaalaman para matuto ka. Yun. Yung iba, hindi mo sila pagtatanungan, na mainit ang ulo, gano'n. Mostly, yung mga nandito yan sa Pinas, sila yung mga mainit din ng ulo. <laughs> Hindi lahat ah, hindi lahat. Eh, ako din naman minsan, umiinit din naman ang ulo ko. <laughs> Lalo na pagka puyat, pagod, super busy, ayaw ng istorbo, gano'n. So, ayoko nang kinukulit ako pagka gano'n. Pero pagka free time naman, nakatulog ng maayos, nakakain, maganda yung mood, ayun, kahit na ano pa yan, madaming mga tanong pa yan, pipilitin kong sagutin lahat yan pagka ano, in good mood. Pero pagka bad trip, parang, pero minsan na-handle ko naman din yun, na-handle ko din yun yung crowd. Minsan naman, nape-pressure, ganun. Kasi yung messenger ko guys, ano, may time yan na, ano yan, flooded messages, ang daming mga nag-chat, ganun. So, yung iba nun, nasa baba na, hindi ko na yan nababasa. So, yung iba, pag na manotice nyo na hindi kayo napapansin, mag-thumbs up lang kayo para umangat <laughs> yung message nyo.
Yung ganun lang yung technique. Yung iba kong friends, ganun ang sinasabi ko sa kanila. "Oh, mag-thumbs up ka para umangat yung <laughs> message mo." Ganun yung advice ko. So, yun na nga guys, yung mga na-encounter ko sa mga bago kong friends na nag-vlog. Thank you so much sa inyo. At syempre, yung shout out ko, yung bago kong sinusuportahan na nagla-live, Monday to sa weekly yata siya eh. Yes, weekly, Monday to Sunday. Tuwing gabi yun, 7 o'clock in the evening. Kaso hindi ako gabi-gabi nakakapag-support, nakakanood ng live niya kasi nga minsan busy, ganun. So, every free time lang ako na nag-suporta. Minsan naman, sumisilip ako doon, ibang account ang ginagamit ko. Shout out to you, Mr. Otaw. Guys, search niyo Mr. Otaw. Nagla-live yan lagi. Gabi-gabi, alas 7. Yung ano ko din, yung bagong friend ko din na nagva-vlog, siya din yung nag-advise sa akin na mag-join ako doon sa live ni Mr. Otaw. And then, kaya yun, meron na akong mga bagong friends na vloggers din na nanonood doon kay Mr. Otaw, na nakakabiruan ko na din sila. And then, meron din ako mga bagong friends sa ibang grupo. Next time, i-shoutout ko sila. Kukunin ko din yung mga pangalan nila para mas maganda i-shoutout yung nakalista talaga yung mga pangalan nila. Ayun. So, ayun guys, madami talaga tayong makakasalamuha sa buhay araw-araw. Kaya, yun nga yung sinabi ko kanina, matuto tayong makisama. So, makisama tayo, pero huwag tayong makisama. Diba? So, yun nga guys, sa aking segment, oy, taray! Sa aking segment, isang ikot nga. So, ayun nga guys. Nag-aantay pa rin po ako ng mga letter sender. Kaya naman, Liezel Mengullo po ang inyong lingkod at nagsasabing, business, mind on your business. Abangan!